Pag-usapan natin. Mga kabunyog, tungkol kay Zaldy Co, kung tatanungin si Secretary of Justice Boying Remulla, hindi na raw niya nakikitang uuwi pa si Zaldy Co. Ha? Hindi raw yan uuwi. Hindi niya ini-expect na uuwi ito. Sa mga, kung ngayon ang pagbabasehan, yung mga nangyayari ngayon, alamin natin kung bakit niya nasabi yan.
Complaints. Pero mostly with the ombudsman yan kasi syempre there's always a working between government, a government person behind every transaction and every case.
Mm. Opo.
So most of it will go to the ombudsman.
Hindi yan, sir, parang duplication of function ng...
Hindi naman. This is a private sector initiative, eh. It's really an initiative that the private sector was included so that it's more the fact finding is more tailored towards what the private sector wants.
Okay. Fact-finding? Okay. Tapos, sir, parang sila yung magsisilbing complainant sa ombudsman din or sa inyo?
Yes, either way. Kasi nga, some of them will have to be filed with us sometimes because of our relationship with AMLC.
Okay. Okay.
We're part of the AMLC.
Okay.
So if once there's a complaint, it automatically tells the AMLC to start filing a case in the Court of Appeals and building up the case itself.
Okay. Sir, si Congressman Co, pag dumating siya, kanino siya magsasalita? Kung gusto niya magsalita.
Baka diretso na sa ombudsman yun. Kasi, ano mo, ang buhay naman ang ginagawa namin, matatapos din ito kagad eh.
Hmm.
Pero mas matagal ang kaso.
Opo.
I don't expect him to come home. I mean, the way that everything is right now, don't think we'll just go home.
Hmm. But if he does, paano, sir, yun? Fa-file na ng complaint or sa ombudsman na siya mag fact-finding ba doon? Or through investigation?
Hindi, either which way. Depende kung nasaan na yung lahat. Pero most probably nasa ombudsman na yan by that time.
Sir, anong turing ng DOJ kay Congressman Co as we speak?
Inaano lang namin, we're just looking at the affidavits and ano ba, na-file na ba kay Zaldy sa AMLC? Hindi pa.
Parang meron na, sir.
Meron na. Ano na, may complaint na sa DOJ eh. May complaint na sa DOJ. So, AMLC is already a person of interest. It's already a person of interest.
And how about the
As is the others. As are the others.
Discaya, sir?
Well, they're persons of interest.
Latest monitoring daw ng DOJ, nasa Spain pa rin si Co. Ito ay sa kabila ng pag-revoke ni House Speaker Bojie Dy sa kanyang travel clearance. Depensa ni Co, kinakailangan niya ng sapat na oras sa ibang bansa para umano sa kanyang medical treatment. Pero para kay Secretary Remulla, hindi na siya umaasang babalik pa ang kongresista sa bansa, lalo pat nag-resign na ito bilang mambabatas kanina.
Yun. So far, hindi naman siya fugitive, pero gano'n na magiging status niya later on. That's inevitable.
Remulla, tinatrack pa rin talaga nila yung location dahil nga raw ay palipat-lipat ng lokasyon itong si resigned Congressman Co. Pero sabi niya nga kanina, ang kanyang paninigurado, if ever daw maisyuhan ng warrant at magkaroon nga ng charges, ay agad sila makikipag-ugnayan sa international authorities nang sa gayon ay mapadala agad dito sa Pilipinas si Congressman Co at maharap niya yung mga charges o yung mga complaints na maaaring i-file sa kanya sa korte dito sa Pilipinas.
Oh, si Secretary of Justice Boying Remulla, ang tingin niya, sabi niya, "I don't expect Representative Zaldy Co to come home. I mean the way that everything is right now." Ibig sabihin, kung titingnan ang mga bagay ngayon, tingin niya, hindi na babalik si Zaldy Co. Hindi ito basta magpapauwi. Unang-una, ang pamilya niya yata kasama na sa labas ng bansa. Pangalawa, dinidispose na ang mga properties. Nung isang araw nga, yung chopper, pinapadiregister. Ayon kay Secretary Vince Dizon ng DPWH, pinapadiregister, inaalis sa registration sa Pilipinas para maibenta sa mga foreign buyers yung kanyang mga air assets, yung mga pag-aari niyang private jets, yung choppers, ano. Kaya ibig sabihin, talagang dinidispose na ni Zaldy Co ang mga ari-arian niya at saka nagpapasiguro na. Kaya at nag-resign na ito sa pagka-congressman. So ibig sabihin niyan, iniiwasan niya na na magkaroon pa ng kapangyarihan sa kanya ang Kongreso para siya'y habulin at hanapin. Pero sabi naman ni Boying Remulla, kahit hindi siya uuwi si Zaldy Co, hahanapin nila ito. At ayon kay Secretary of Justice Boying Remulla, ano daw ito? Nireport na nila sa Interpol. Pinilagay na nila ito sa blue notice. Ang ibig sabihin ng blue notice, minomonitor na ang bawat galaw. Pinapasundan na sa Interpol, kinakatulong na nila. Kaya, pero ang sinasabi lang kasi ni Boying Remulla, hindi ka na makakaasa kung sa voluntaryo lang na pag-uwi ni Zaldy Co. Sa tingin ni Boying Remulla, hindi na yan. Ano na daw, talagang nagtatago na ito. Kasi kung talagang haharap ito noon pa, umuwi na ito sa Pilipinas. Kaya kung gusto raw itong mapauwi sa Pilipinas, pwersahan na. Hindi na raw ito kaya na ano. Ayon kay Boying Remulla yan. Sabi ni Boying Remulla, ginagamit naman at gagamitin ng gobyerno ang lahat. Pero maganda yung suggestion ni Dating Senate President Drilon. Ang dapat kasing gawin, lahat ng assets i-freeze na. Pangalawa, yung kanyang passport i-cancel na. O, total may naisampa ng kaso eh. May basis na para i-cancel ang kanyang passport. Yun ang dapat gawin. Anyway, sa tingin natin, hindi naman pinoprotektahan si Zaldy Co kasi kung ganyan na pati ang DPWH, lantaran na talagang hinahabol siya, si Zaldy Co. Pati ang Secretary of Justice, ang Department of Justice, hinahabol siya. So, wala nang patutunguhan yan si Zaldy Co. Mahuhuli din yan, maaaresto rin yan. Parang katulad din lang yan kay Arnie Teves. Kaya lang, ang pagkakaiba lang, ang sinasabi ni Secretary of Justice Boying Remulla, kung titingnan sa ngayon, sa ginagawa ni Zaldy Co, hindi ito voluntaryong uuwi. Kailangang persahan itong pauwiin. Kasi ano na ito, talagang nagtatago na. Mabigat, sabi nga ni si Secretary of Justice Boying Remulla, eh kung wala ka namang pananagutan, bakit ka tatakas? No? Kaya kung ano-ano lang na mga palusot ni Zaldy Co na nagpapa-check up pa siya, mabigat daw ang kanyang problema. Pero ayon sa kila Boying Remulla, hindi. Ano lang yan, talagang hindi na yan babalik kung hindi pipwersahin.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, Bunyog, Bunyog.